Yellow, yellow mga katigeng. Ito panglimang round. Kumuha ko ng prime ribs nila. Uh, rare ang luto niya. <laughs> At saka isang sushi pa. Uh, nag, uh, gusto gusto ko kasi ano eh, ka, pa, kasi parang gubat eh, maraming dahon-dahon eh. At saka ito, eh ipagpalagay ko na lang na kabyar yan. Kasi hindi wala tayong pambili ng kabyar eh. Kaya sabi ko, oh kabyar, kabyar na orange <laughs> ang kulay. Kasi ang kabyar itim na golden. <laughs> Kaya at ito, kumuha rin ako ng kimchi. Konti, isang, isang maliit na kun, kin, kun, kimchi. Pero ito naman, ewan ko ito. Nasa tabi nito eh, ito. Nasa tabi ito eh. Kaya hindi ko alam kung ano ito. Pero tikman ko na para masasabi ko kung ano ito. Ito, para ano, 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 kung ano ito, tikman ko na para masabi ko.
Nasa?
Hmm, kamote.
Ay, kamote.
Kamote.
Nangalaan.
Doon sa may malapit sa ano, sa sushi.
Oh.
Hmm.
Basta.
Kamote na matamis.
Matamis. Hmm.
Hmm. Okidoki. Tuloy ang lamon. <laughs>
Nga, ito tata ni, panganapay.
Bye-bye mga katigeng.